Yan, uh, ito na yung in-order natin, side mirror. Titingnan natin kung okay at legit, no? So yan, uh, samahan nyo ako at tingnan natin, ikakabit natin ngayon mga idol sa red black natin na motor, Riders one fifty Red Black. Yan, ikakabit natin ngayon mga idol. Titingnan natin siya kung legit yung order natin. So makita natin kung legit yung ating order na side mirror. Sige mga idol. So yun, uh, ito na nga, uh, legit na legit yung in-order natin sa TikTok. Yan oh, uh, thank you sa in-order natin. So hindi ko na kita ito, sa ano pala, sa TikTok. Uh, shout out dito sa in-order natin ito sa L T C Motorcycle Mirror. Yan, shout out po sa inyo. Yan, thank you. Uh, goods yung ating order. So bagay na bagay sa red black nating motor, no? Wow. Uh, pasensya na po kayo at medyo maingay, nasa tabing kalsada tayo, pero ikakabit natin ngayon mga idol. Ah, naikabit na, na-install na nga pala natin uh, bro, yung ating side mirror, no? So napakalupit. Ah, lalong pumugi ang ating uh, motor na si Rider Red Black. Yan, grabe. Lalong pumugi mga idol. Side mirror, grabe, lalo nagpapogi siya. So grabe, tingnan natin siya ng uh, nakakabit talaga siya. Kitang kita. Ayun mga idol, grabe, lupit. Ayun, nga pala si Rider Blacks, hindi tayo maka hindi tayo makaalis ngayon kasi maulan. Yun, oh. Napakastig mga idol. Grabe. Talagang uh, wag talaga pagagandahin nyo ang inyong mga motor. Grabe, gaganda talaga siya. Uh, may mini driving light na siya. Yan. Tsaka may gold bolt na rin siya konti. Yan. Yan mga idol. Uh, sana uh, sa lahat ng hindi pa nakasubscribe dyan, palike and share naman. Yan. Thank you so much sa pagsubaybay mga idol. Yan ang ating Riders Red Black. Yan. Para lagi kang updated sa lahat ng ating ilalabas na video mga idol. Thank you so much and God bless sa ating lahat mga idol.